So good morning mga paps. Uh, welcome back sa aking channel R M Sendong Mix Vlog. For today's video mga paps, maghunt tayo mga paps. Yung kasama ko mga paps na pangati mga paps si uh, Putig Kuko mga paps. Yan si Putig Kuko mga paps, no. So dito na tayo sa area mga paps. Ganda ng area dito mga paps kasi maraming alpas. So bago pala tayo maghunt mga paps, kasama si Putig Kuko mga paps. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout kay uh, Thompson Hunter Vlog. Shoutout Hansel Gayul from Magpet, Kidapawan City. Shoutout. At shoutout na rin sa kanyang pangati, no, si Coco T V Vlog. So shoutout. Stoy Brunox o Luigi Kasipong. Shoutout. Uh, shoutout na rin kay Tribo Nitibo. So shoutout. Uh, salamat sa pagsubaybay, no, uh, Tribo Nitibo. So sa mga solid viewers, solid subscriber, salamat sa pagsubaybay sa aking uh, munting channel, R M Sendong Mix Vlog. Sa mga silent hunter dyan, sa mga alimokon lover, uh, shout out na rin. Tsaka sa mga solid subscriber at solid viewers, shout out. At saka sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So yun mga paps, hindi na natin to patagalin. Yan, may umuhuni dyan sa baba, magandang boses mga paps. So tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, set up na natin si Puti Kuko mga paps. Magtatago na ako mga paps.
So yun mga paps, nakahuli tayo ng magandang alpas mga paps. Oh. Ang ganda ng buntot niya mga paps. Oh. Ang ganda ng buntot niya. Isang lalaki mga paps yung nahuli na ni ano mga paps, ni Putig Kuko mga paps. Yan. Isang lalaki mga paps. Oh. Yan. Ang ganda ng buntot mga paps. Oh. Yan. Grabe ang ganda ng buntot. Isang lalaki, isang ang laki ng alpas mga paps. Oh. Ang laki. Yan. Nadali ni Putig Kuko ang ano dito mga paps. Siguro malaki ang boses to mga paps. Kasi bago to lumapit dito mga paps, nag-warning to dito, nag-warning call to mga paps. Ang laki ng warning call niya mga paps. So nadali si Putig Kuko ng magandang alpas mga paps. Yan.